Magandang araw ng Biyernes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga nasa industriya ng sining na palakasin ang sektor sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga local at international partners. Sa paglulunsad ng ArtX Design sa National Museum para sa ika-50 taon ng sining, sinabi ng Pangulo na ito na ang tamang panahon para dalhin ang kahusayan at kagalingan ng bansa sa global stage. Hinikayat din ng Pangulo ang mga nasa industriya na mag-innovate para maisulong ang Philippine design. Ani Marcos na sa higit 700,000 ang nalikhang trabaho ng industriya ng sining sa bansa o katumbas ng halos 2% ng kabuuang trabaho sa bansa. Sa pagsasaliksik ng Design Center of the Philippines at ng British Council, sinabi ng Pangulo na noong 2020 kumita ng halos 3 trilyong piso ang sektor at nakapag-ambag ng aabot sa 1.2 trilyong piso sa ekonomiya ng bansa. Suportado ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapatupad ng Expanded Senior Citizens Act of 2010 ng Food and Drug Administration alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa isang pahayag, pinuri ni Romualdez ang hakbang ng FDA na nagpapaalala sa mga establishmento na sundin ang batas. Sa ilalim kasi ng RA 9994, obligado ang mga establishmento na magbigay ng 20% discount at VAT exemption sa mga senior citizen para sa pagbili ng mga gamot at mga vitamins at mineral supplements na nireseta ng doktor. Ani Romualdez, malaking tulong na nakabilang ang mga vitamins sa 20% discount dahil maraming senior citizen at persons with disability ang nangangailangan nito. Kasalukuyang binubuo ng House Joint Committee on Special Privileges ang mas komprehensibong batas upang matiyak na natatanggap ng mga nasa sektor na ito ang nararapat na benepisyo at pribilehiyo. Samantala, nagpaalala naman ang Department of Health sa mga nakatatanda na dalasan ang pag-inom ng tubig lalo na ngayong sobrang init ng panahon. Ayon sa DOH, ang sobrang init ay maaaring magdulot ng dehydration na pwedeng maging sanhi ng heat stroke, lalo na para sa mga senior citizens. Ikinatuwa ng Department of Migrant Workers ang desisyon ng International Bargaining Forum na palawakin pa ang high-risk areas o HRA sa buong Gulf of Aden dahil mas mapoproteksyonan nito ang mga Pilipinong manlalayag.
Ayon kay DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, ang joint declaration na inilabas ng IBF, International Transport Workers Federation at Joint Negotiating Group ay nagpapakita ng pagnanais na mapangalagaan ang lahat ng mga manlalayag ng mga barkong dumadaan sa Red Sea at Gulf of Aden. Kabilang sa pinalawak na HRA ang buong katimugang bahagi ng Red Sea pati na ang buong Gulf of Aden mula sa baybay ng Yemen sa Arabian Peninsula hanggang sa baybay ng Eritrea sa Horn of Africa region ng Silangang Africa. Dahil dito magkakaroon ng karapatan ang mga marinong sakay ng mga barko na dadaan sa lugar na tumangging maglayag at makauwi na sagot ng kumpanya bukod pa sa sweldong katumbas ng 2 buwan. Maaari din siyang mabigyan ng bonus na katumbas ng kanyang basic wage na babayaran sa loob ng 5 araw. Makakatanggap din ng double compensation sakaling humantong sa pagkamatay o disability ng manlalayag. Kasabay nito, siniguro naman ni Cacdac ang patuloy na suporta at pagsusulong ng DMW sa kapakanan ng mga Filipino seafarers. Hinikayat ng Presidential Communications Office ang mga kabataan na maging mapanuri at huwag magpakalat o maging source ng fake news sa bansa. Sinabi ito ni PCO Undersecretary for Digital Media Services Emerald Ridao sa Community Campus Caravan na ginanap sa Leyte Normal University sa Tacloban City. Ayon kay Ridao, itinuturing na malaking suliranin sa bansa ang mga kumakalat na fake news dahil nakakaapekto ito sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Pinaalalahanan din ni Ridao ang mga kabataan na maging bahagi ng solusyon sa halip na dumagdag pa sa problema. Anya, mahalagang magkaroon ng sapat na kaalaman ang mga kabataan upang tukuyin ang pekeng balita mula sa totoong impormasyon. Nagbabala ang US Food and Drug Administration laban sa paggamit ng smartwatches upang sukatin ang glucose level sa kanilang dugo. Ayon sa US-FDA, hindi accurate ang resulta kung gagamitan ng smartwatch ang pagsukat ng sugar sa dugo, di tulad ng FDA-approved device. Maaari niya itong magdulot ng maling diagnosis at maling medikasyon, lalo na para sa mga pasyenteng may diabetes. Dagdag pa ng FDA, hindi nila otorisado, pinalulusot o inaprobahan ang anumang smartwatch o smart ring para sa pagsukat ng asukal sa dugo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO.
Ako si Wilnard Baselonia, ito ang PNA Headlines sa naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.